Bilang pagpaparangal pa rin sa mga veterano, isang babaeng veterano ng ikalawang digmaang pandaigdig ang ating itatampok. Siya rin ang oldest living veteran sa Cordillera. Atin siyang kilalanin sa report ni Julian Pukay.
Sa tulong ni Ma'am Cherilyn Sabling, pinuno ng Philippine Veterans Affairs Office Field Service Office Cordillera, tinungo ng ating team ang tirahan ni Sixta Fabila, ang oldest living veteran dito sa rehiyon. Dahil hindi na gaanong nakakapagsalita si Ma'am Sixta, ang kanyang anak ni sa Aurelia Fabila Pidad ang aming nakapanayam.
She was appointed the relief distributor, and also after that, in front of our ancestral land across the highway, they, the Americans built a big camp which has a hospital, and they stored the unused ammunitions there. She worked in the hospital in Alcala. That was the other hospital where my aunt was hospitalized. I do not know. I think my dad was also hospitalized there because there were so many injuries when they bombed the ancestral home. It was an American plane that bombed our house because they suspected that, uh, the ancestral home was a dwelling place for the Japanese.
Bilang isang nurse at assistant sa panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig, ibinigay ni Ma'am Sixta ang kanyang sarili sa paglilingkod sa iba. Ang kanyang mga kamay ang nag-alaga sa mga nasugatan sa gitna ng labanan. Kasama niyang naglingkod sa bayan ang kanyang yumaong asawa na isa ring veterano.
As regards to my dad, I the only thing I could she to, he told me was he was one of those who marched for the towards the death march in Bataan.
Ang kwento ni Ma'am Sixta ay isinapuso ng kanyang anim na anak.
War is such a devastating event, and it rips you so much out of your livelihood. It, um, it's so sad that sometimes you lose some members of the family, and I think of all the eventualities in life, war is the most disastrous event.
Lumipas man ang panahon, ang kwentong iniukit nila sa kasaysayan ay nananatiling buhay.
Ang kinakain niya, ah, kamote, ah, squash, ganun, saka patatas, sugar beets, ganun lang ang kinakain niya. Tapos may, ang pagkain niya kasi, puro por kilo, ayun yung may sukat lahat ng mga ano, may karne siya. Ang karne niya, puro breast lahat na manok, two hundred grams na naluto na. Tapos ang bigas niya, quinoa, saka yung Quaker Oats lang. Tapos may flaxseed po din siya. Tapos ang gulay niya, pichay, saka saluyot, saka okra. Yun lang ang gulay niya. Ang lahat yan, kinakain niya lahat. Tapos mayroon po siyang turmeric na ano, tapos mayroon siyang olive oil din, nilalagyan ng mantika. Um, olive oil ang mantika niya. Yun ang ano namin sa kanya.
Sa kasagsagan ng World War Two, may mga matatapang na kababaihan ding nagsilbi sa ating inang bayan. Isa si Ma'am Sixta sa mga kababaihang ito. Ang kanyang kwento ay sumasalamin sa tapang at sakripisyo, sa pagharap niya sa mga hamon sa kalagitnaan ng digmaan ng may determinasyon at katatagan. Lumipas man ang panahon, sana'y manatili sa ating puso't isipan ang mahalagang papel na ginampanan ng mga veterano, makamit lamang ang kalayaan na ating tinatamasa sa ngayon. Ako po si Julian Puhay para sa P I A News Cordillera.